Magandang buhay muli sa inyo mga Ogang Tindera. Ayan, ang content ko for today or ang vlog ko for today is magsasara ako ng tindahan ngayon. Samahan niyo si Ogang Tindera ngayon na magsasara kasi 8 o'clock na. Medyo maaga ako kung magsara, mga 9, 9:30 kasi si Ogong naghahatid po yan ng pasahero sa gabi. So, umaalis siya ng 8 o'clock, dumarating siya mga quarter to 9. So, inaano ko lang po, binabalanse ko lang po yung pagdating niya, yung pag malapit na siya na darating, saka ako mag-prepare na magsara. So, samahan niyo ako guys na magsara. At ayan po, tinatanggal ko na po yung nasa pinto, yung sa gate na yan. Tinatanggal ko na yung mga nakasabi na pag umaalis na si Ogong kasi ako na lang mag-isa dito. At pag alis niya, sinasarado ko na ng gano'n para hindi na basta tuloy-tuloy yung customer. Ano? Actually, hindi naman sila pumapasok rito sa loob. Doon lang naman talaga sila sa may labas. Pero yung iba kasi, syempre, di ba, hindi mo rin masabi, maging dapat keep safe lang tayo, no? Maging prepare po tayo. Kahit na, di ba, marami tayong nababalitaan. So, maging ano lang tayo, handa lang ba tayo? At sana nga may lock po yun yung aking gate na yun, no? At syempre, mas maganda may kasama ako. Ngayon, pag wala akong kasama, talagang inaano ko na siya, sinasarado ko. Tsaka yung mga naiiwan naman sa labas, hindi naman para nila kuhanin yan at nandito naman ako sa loob. At mas maganda kitang-kita ko yung pagmumukha nila dito kapag wala na mga sabit doon. Pero sa umaga, okay naman. Welcome naman po silang lahat, ano. Pero never di sila pumapasok rito. Yung medyo makapal ang mukha yun ang pumapasok. So, ayan po, yun po ang inaano ko. Medyo less po yung aking trabaho. Hindi katulad ng dati na talagang halos lahat na nakasabit ay tinatanggal. Kinakabit ko sa umaga, tinatanggal ko sa gabi, no? So, meron po siyang 45 minutes na ganun po ako na nagtatanggal or ngayon mga less na po siya eh. At nagtatagal lang din po ako sa ngayon na magkabit sa umaga dahil may mga bago kong paninda na nilalagay at dinadagdag din po. Sa gabi naman, hindi naman ako masyado nagmamadaling sara or kung saan-saan ko lang ipatong. Gusto ko maayos din po yung paglalagyanan ko. Yung pong nakikita niyo mga tinatanggal ko yan, nilalagay ko na yan sa likod po yan ng pinto mismo. Yung sa drum naman yun, nakalagay po doon sa labas, no? At yung mga hinahakot ko naman po doon sa loob ay mga excess na po yun, no, nandito sa hallway ko. Ayan. Kung wala lang ako masyadong ano, maluwag tong tindahan ko guys eh. Kaya nga lang, meron mga nakabarandal dito. Gusto kong makita nila yung mga paninda ko. Pero kung wala po iyon, ay maluwag po. Hindi ka, ano yan, two-way po ang mangyayari. Eh sa ngayon, one way lang talaga siya.
No, may kalakihan din naman to kaya lang pahaba. Kaya lang kung makikita nyo, yung pinaka hallway nito sa akin, may yung daanan niya, eh, sakop po ng paninda. At hindi ko naman pwedeng itabi sa loob at hindi naman nila makikita yon. Siyempre, mas maganda nakikita po ng mga customer yung mga paninda. Kasi pag nakatago po yan, paano po mabibili yon? Di mai-stack lang po yun. So, ayan po yung aking pagsasara, way ng pagsasara. Madali para sa akin kasi alam ko na't kabisado ko naman po guys yung aking mga gagawin. Ano? At ayan, malapit na rin dumating si Ogong niyan, yung aking partner. At ayan, talagang inaayos ko yung pagsasara, hindi basta pagsasara, no? Kailangan maayos din po yung aking pagliligpit para pag-ayos ko kinabukasan, alam ko kung saan ko siya kukuhanin. Alright, samahan niyo ko to continue, mga ogang.
So, dumating po siya. Ayan. So, siya na po magsasara nun. Ayan po. Bali kasi may hinahatid pa siyang pasahero na trabaho sa call center. So, panggabi po yun. So, inaakto ko lang po yung pagdating niya. So, siya na po yung magsasara. So, antayin na lang natin siya, guys, para makita niyo po yung sarado niya. Itsura dito sa loob ng bahay namin. Ayan, dyan po ko po nilalagay yung ibang paninda at tinatakloban ko po siya talaga. Ayan po, para hindi matukso si Yanyan. Kasi pag nakikita niya na may mga pagkain dyan, natutukso po siya at nangungulit. So, tinatakpan ko para wala siyang makita ng mga pagkain. So, ayan po yung sala namin. <laughs> Sara na ng partner ko yung aming tindahan, guys. Diyan naman sa part na yan, guys, yung natira naming ice tube na aming tinda. So, binabalik po namin yan sa plastic, no? Ayan po. Kasi kung i-stock po namin dyan, matutunaw po yan. Eh, may freezer naman po kami na pwedeng paglagyan. So, yung natitira, nilalagay namin dyan at matyaga po yan ng partner kong ginagawa pag may natitira po na yelo. At ayan po, ilalagay namin sa freezer kasama ng mga frozen goods ko. At ayan, para po maibenta po rin po ng maayos bukas at hindi naman po lugi, di ba? Buo pa rin yung yelo. Ayan. So, ayan, kinakandado niya na at may trapal na. At alam namin safe naman po kasi marami na rin pong CCTV nakapaligid dito. At yung aming street ay lahat po mayroon pong ilaw, no? So, ayan, sarado na siya, guys, no? Sa totoo lang, napakasarap ng feeling kasi may changes po yung aming pagsasara at yung tindahan namin, safe naman po siya at nakakatuwa lang tignan, di po ba? Ayan, love na love ko po yung tindahan ko, mga kaugang.